Nine po.
nine A M.
Oo. Kasi sa bangka, mga ano lang kayo, thirty-five ganun. Mm, malaking bangka kasi yun. Medyo
As you know, pagtapak nyo pa lang sa White Beach, madami nang mag-offer ng mga tours, mga packages, at isa si Kuya sa may pinakamababang rate na nakuha namin, which is seven hundred per head para sa island hopping.
gagawin niyo.
May pagkain yan?
Oo, may pagkain to.
Patingin nga na sa likod, kuya.
Yung pagkain.
May friend kasi kami na nag-recommend nitong Rizan Travel and Tours, kaya dito kami napadpad, pero sa totoo lang, dapat kinuha na namin yung seven hundred na inoffer ni Kuya. So sorry Kuya, pag nakita nyo siya, sa kanya na lang kayo magpabook.
Okay, welcome to Mega Parao Island Hopping Tour. Ako nga po pala si Patricia. Ako yung magiging tour guide ninyo.
Ay!
So, mabuhay everyone! So, before mag-start yung island hopping po natin, gusto ko po sana natin kantahin natin at sayawin ang Hello, Madlang People, Mabuhay! Gusto nyo yon? Ano ba yan? Wala kasi tayong mga bagets. Oh, before tayo mag-start ng island hop- ng island hopping natin, mag-short briefing muna tayo sa mga mapupuntahan natin or sa mga ma anong daw?
Water na lang.
Charis. So sa mga first destination and second destination natin, okay? So we have a four stop or four destination. Yung una natin mapupuntahan is Puka Beach. Daddy, send me money. So we have a four destination. Yung una po natin mapupuntahan is Puka Beach. So sa Puka Beach po, makikita natin yung mga sand castle. So sa sand castle po, magbibigay lang tayo ng any tip or any donation para sa mga taong gumawa ng sand castle. And then, meron din doon crystal kayak. So nakadepende po sa inyo kung gusto nyo gawin yung crystal kayak doon sa ating first destination. Kasi po, yung iba dito tapos na or nagawa na yung crystal. Destination natin is snorkeling area. So sa snorkeling area po natin, meron tayong babayaran na one hundred pesos each.
Sino yung magbabayad ng one hundred pesos each? Kung sino lang po yung bababa or maliligo or gagawin yung snorkeling natin. Para saan naman po yun?
Parang, eh, ka man dito.
Parang environmental fee po siya pero napupunta po siya sa mga sea ranger or sa mga tagapangalaga ng ating karagatan.
Ah.
Provide namin yung goggles or mask. Bawal lang kami mag-provide ng tube or mouthpiece nang dahil po sa COVID nineteen. Okay? Kaya kayo na bahala mamaya kung saan kayo hihinga. Okay? So third destination natin is a private island here in Boracay, the Crystal Cove. So yung Crystal Cove may entrance fee na three hundred pesos each. And then, kaharap ng Crystal Cove is Magic Island. Diyan naman po ay may cliff jumping or cliff diving. Yan po may entrance fee na two hundred fifty pesos. Again, optional lamang siya kung gusto nyo pumasok. Kasi nga po, may entrance fee. Pero kapag makasunduan natin dito lahat, mamaya, na ayaw nyo nang pumasok, pwede tayo mag-sightseeing lang gamit yung bangka. Para at least makadiretso tayo sa ating last destination, which is the lunch area. So sa lunch area, doon naman tayo magtatagal lahat kasi nandun lahat ng activities. Kagaya po ng helmet diving and banana boat. Okay? And then yung pick up para sa ating mga A T V, doon na rin po sa ating lunch.
First stop natin ay yung Puka Beach. Iba rin yung ganda ng Puka Beach. Maganda din siya. Hindi ganon ka-fine yung sand kasi nga may mga corals tsaka mga pebbles. Pero ang ganda talaga ng view dito and clear din yung water. Dito ko na rin napiling magpa-hair braid. Itong ginawa sa akin, yung simpleng braid lang siya. Walang strands, walang yung strings na may color. one hundred fifty pesos to, pero kapag papa-add ka ng may kulay ng mga tali, fifty pesos per tali. Dito na rin kami nagpa-picture sa Crystal Kayak. Siyempre, famous na Crystal Kayak, two hundred per head, pero palagay ko, pwede nyo pang tawaran niya ng mas mura. And shout out to Kuya, ang galing niya magpicture, napapayat niya ako. Next naman ay yung snorkeling area nila. Grabe, dito hilong-hilo na ako kasi napakalikot ng tubig.
One hour later.
Uy, nag-enjoy ako sa snorkeling area. Next naman sanang pupuntahan ay yung Crystal Cove or yung Magic Island. Pero wala nang gustong pumunta doon. Mga wala nang gustong gumastos. Syempre, no, ang mahal din ng entrance. To be honest, talagang nahilo na ako dito. Hindi ko na masyadong na-enjoy yung food. Sorry. At hindi na rin ako masyadong nakapag-video. Yung pinakagusto ko, yung pork barbecue. Kaso hindi pala siya kasama sa unlimited. three pesos. three pesos? three pieces lang ang ibibigay. Meron kasi akong napanood na TikTok video na masarap daw yung shells dito, yung uh, clams na kinain. Kaso for me, hindi talaga eh. Lasang buhangin. Sorry.
One hour later.
two out of ten.